Lorna, meron ba tayong mga batas laban sa prostitusyon?
Yung old school, no? Eh, sabi nila, crime daw ang prostitution. Pero ngayon, lalong-lalo na sa mga kababaihan, ang mga nagbibenta ng katawan, victims rin yan. Huwag natin silang ituring na criminals, no? They are forced to the situation kasi sa pangangailangan, poverty, and all that, no? Lalong-lalo na, eh, March is Women's Month. Paalala natin sa mga kababaihan natin, lalo na mga bata, no? Ang women's rights ay human rights yan. Nag-uumpisa yan sa human dignity. Siguro, nakalimutan niyo na na mahalin ang sarili ninyo. Kasi kaya niyo naman ang livelihood. Sabi niyo nga eh, pang weekends lang, no? Sabi ni Ma'am Fresh. Tapos sabi naman nito, eh, pangdagdag lang sa gabi, no? So, ibig sabihin, meron kayong abilidad at capacity na magtrabaho ng marangal. Yun na lang ang gawin natin, lalong-lalo na single parents kayo, no? At bata pa yung sa inyo, no? At paalala ko lang na yung mga lalaki din, kung minsan, sabihin natin sa kanila, yung mga girls, no, sinasabi nila, "What you can buy, I can sell." Ay hindi naman pwedeng ganon. Lalo na kung may dating kayo or live-in relationship, wag naman. Miski na hindi kayo kasal, eh respeto lang sa isa't isa. So, wag nating tignan sila as prostitutes. Let's look at them, yung ating mga guests, as victims. As victims. At siguro, after dito sa face-to-face, eh, matauhan sila.
Sana, sana. Kasi hindi ko naman sinasabi nagpo-prostitution sila, ha. Ayoko lang kasi na dun sila mapupunta.
Yeah.
Kasi pag inalukan ka na ng malaking halaga o debenta mo na laman mo, okay, sige. Pero maraming sabit yun. Maraming gulo sa buhay yun na mangyayari. In fact, it still is a crime. Is it a crime?
It's still a crime.
Oo.
Lalo na ngayon, ang problema ngayon, dahil sa digital age na tayo, ay hindi naman bar girls na ano, online na.
Oo.
Online prostitution nang nangyayari.
Kaya nga. Kasi kung matapat kayo sa mga asawa ng mga lalaking yan, nako, sila ang hahabol sa inyo.
Oo.
Mahirap na. Mahirap na talaga. Okay, Doc Camille, ano naman ang tingin mo dito? May pag-asa pa bang magbago ang ganitong, it's like an addiction, di ba?
Addiction.
Para siyang addiction sa alcohol at saka addiction sa ganong uri ng entertainment.
Totoo yan, Ate Koring. Alam mo kasi kung iisipin nyo, dahil lahat kayo ay single mom, ang tendency talaga, ang dapat nyong isipin, ano ba yung magandang bonding with my children? Or kaya naman kung meron na akong apo, yun ang iisipin ko. Dahil kasi pagdating sa ganitong pagkakataon, sabi nga sa evolutionary psychology, ang ganitong klase na Pagpa-flirt is a one way to look for a good mate daw. Pero siguro naman hindi kayo makakahanap ng talagang partner na maayos kung sa bar kayo maghahanap. Kasi kayo yung nag-ano eh. Although talaga may mga pagkakataon na sometimes women becomes aggressive or yung agresibo tayo at para mas makita yung ini-exude yung physical beauty, alam mo mas maganda kung ang ipakita nyo yung kagandahan ng ugali, kagandahan ng loob. Dahil pagdating sa ganoon, lahat magbabago. Hindi nyo iisipin na kailangan pumunta kayo sa bar para maging masaya. Kailangan pwede mag-bonding kayo, mag-picnic kayo magkakaibigan, or kaya naman isama niyo yung pamilya niyo. Then, siguro kahit ibang mga kalalakihan makikita na ganong klase at responsable kayong tao, magiging maayos kayo at merong pagbabagong mangyayari.
Oo nga. Di ba nga sabi nga nila, kung anong uri ka, yun din ang makukuha mong lalaki, no? So mahirap kasi na talagang sa mga ganong lugar ka maghahanap ng forever mo.
Totoo, totoo yan.
<laughs> Nako, talagang hindi mo dyan mahahanap yan. Tingin ko lang. Dr. Love, ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pagpapanatili ng dignidad?
Mahalaga yung pagpapanatili ng dignidad. It reflects your relationship with God, no? Kung may dignidad ka, maiharap mo ang mukha mo sa daigdig, no? At alam mo na ang Diyos ay nakatingin sa'yo. Maikli lang, ang itinatanim natin ay aanihin natin, no? At yun ang tawag ng mga non-Catholics ay the law of karma. Very popular yung word na yan, the law of karma. Bumabalik yung ibinibigay natin. Sa akin lang, kung kayo ang nasa katayuan ng mga ina-entertain ninyo ng mga lalaki, nasa katayuan kayo ng mga asawa nila, how would you feel? No? Huwag nating isipin yung pinakikinabangan natin dito sa mga lalaking ito. Pero isipin niyo kayo ang tumayo sa katayuan, sa shoes ng asawa ng mga taong nakakahalubilo nyo at nagbibigay ng kalibangan sa inyo, nagbibigay ng konting barya o mainom nyo lang na libreng servesa or something. You know, hindi natin maipagmamalaki sa mga anak natin yon. Kung wala pa kayong anak, eh, pag-isipan natin. Kung may anak kayo, lalong higit na pag-isipan natin, ito ba ang bagay na dapat kalakhan ng aking mga anak? Ano ang values na naituturo ko dito sa aking anak? Ibalik natin ang Diyos, baka nalilimutan lang natin. Ang Diyos ang magbibigay sa atin ng pagbabago sa buhay natin saan mang direksyon. Maraming salamat.
Ayan, thank you very much, Dr. Love.
Naku, ewan ko lang ha, kasi syempre sasabihin nila sa atin, oh, marami kami natutunan, pero mamaya-maya nasa bar ulit. Eh, ang magagawa lang namin, magbigay ng payo. Nasa sa inyo na talaga yan kung meron kayong matutunan dito, mapulot, konting aral, hindi ba?